Ayan guys, ang ganda ng view. Ayan. San, San Nicolas, Malico. Ayan guys. Oh. Ang ganda ng view. Sulit mo. Ang entrance fee is twenty pesos. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys.
Pagulutan tayo kaya ka. Pero hindi kaya kita.
Ayan.
Sorry. Ayos-ayos yung aso namin. Yung paborito pa mo ni Dada yung na, na, na uso na dahil.
Pa-picture ko rin ken. Pa-picture ko rin ken.
Ayan. Ang ganda. Ang ganda guys. Dito. Dito tayo sa pinakamataas na bundok. San Nicolas. Ayan, oh. Saka walang sas- walang jeep dito na pumupunta. Pag may sarili kang motor saka sasakyan, yun pwede. Pero pag pupunta kayong com- commute dito, wala.
Ang hirap yung may kasama tang ang hirap yung may kasama.